Ang Codependent No More ay isang libro ni Melody Beattie na tumatalakay sa konsepto ng codependency, isang pattern ng unhealthy na relasyon kung saan ang isang tao ay nawawala sa kanyang sariling identidad dahil sa sobrang pag-aalala at pangangalaga sa ibang tao. Ang codependency ay isang uri ng addiction kung saan ang isang tao ay naghahanap ng validation, pag-ibig at pakiramdam ng kahalagahan sa pamamagitan ng pagtulong o pagliligtas sa iba, kadalasan sa mga taong may problema sa emosyon o addiction. Sa simula ng libro, ipinakita ni Beattie kung paano ang codependency ay isang siklo na hindi nakikita ng maraming tao, ngunit nakakaapekto sa kanilang kakayahan upang magkaroon ng malusog na relasyon. Ang isang codependent na tao ay karaniwang iniisip na ang kanilang halaga at halaga sa buhay ay nakatali sa pagiging mabuti sa iba, at kadalasan ay ibinubuhos nila ang lahat ng kanilang oras at enerhiya sa pag-aalaga sa mga taong may problemang emosyonal, pisikal o mental. Ang epekto nito ay hindi lamang nakakasama sa kanilang sariling kalusugan at well-being, kundi pati na rin sa mga relasyon na kanilang pinapahalagahan. Ang libro ay nagpapakita ng mga sintomas ng codependency, gaya ng sobrang pagka-need ng affirmation, pagkakaroon ng difficulty sa paggawa ng mga desisyon para sa sarili, at ang patuloy na pagiging enabler o tagapagligtas sa iba. Ang mga taong codependent ay madalas nagsasakripisyo ng kanilang sariling kaligayahan at mga pangangailangan para sa iba. Ang mga behavior na ito ay hindi lamang nakakaapekto sa kanilang sariling mental at emosyonal na kalusugan, kundi pati na rin sa mga taong kanilang inaalagaan. Isa sa mga mahalagang tema ng libro ay ang proseso ng pagkilala at pag-unawa sa pagiging codependent. Minsan, ang mga taong may codependency ay hindi nakakaramdam ng problema dahil sanay na silang magbigay ng sobra sa iba. Si Beattie ay nagbigay ng mga halimbawa ng mga sitwasyon kung saan ang codependency ay maaaring maganap, tulad ng sa mga relasyon ng mag-asawa, pamilya o sa trabaho. Ang pagkakaroon ng codependent na relasyon ay maaaring magdulot ng malaking emotional distress, kaya't mahalaga ang pagkakaroon ng kamalayan tungkol sa mga senyales ng codependency. Ipinakilala ni Beattie ang mga iba't ibang senyales ng codependency, tulad ng pagiging people pleaser, hindi kayang magtakda ng boundaries at ang laging pagsasakripisyo ng sariling mga pangangailangan para sa iba. Ang mga taong codependent ay madalas magtangkang kontrolin ang mga buhay ng ibang tao at hindi nila nakikita na ang ganitong pag-uugali ay mas nagiging sanhi ng pagkasira ng relasyon.
Ang pangunahing hakbang upang makawala sa codependency ay ang pagtanggap sa sarili at pagkakaroon ng sapat na pagpapahalaga sa sariling worth. Sa librong ito, ipinaliwanag ni Beattie na ang codependency ay hindi isang bagay na nasa tao lang, kundi isang pattern ng behavior na pwedeng baguhin. Isa sa mga unang hakbang na itinuro ng mayakda ay ang pagkakaroon ng self-awareness o kamalayan sa mga patterns ng pagiging codependent. Dito, binibigyan ni Beattie ang mga mambabasa ng mga exercises at reflection na makakatulong sa kanila na mas maintindihan ang kanilang mga aksyon at mga emosyon. Ipinakita din ni Beattie na hindi madaling baguhin ang mga behavior na ito. Ang proseso ng pagpapagaling mula sa codependency ay isang long-term na commitment na nangangailangan ng dedikasyon, suporta mula sa ibang tao, at madalas na pagsasalamin sa sarili. Ang pagkakaroon ng mga malusog na boundaries tulad ng pagiging tapat sa sarili at hindi palaging pagsang-ayon sa mga hiling ng iba ay isang malaking hakbang patungo sa healing. Sa mga huling bahagi ng libro, tinatalakay ni Beattie ang mga paraan kung paano magsimula ng bagong buhay na malaya sa codependency. Ang isang mahalagang hakbang dito ay ang pagbuo ng mga malusog na relasyon, hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa sarili. Mahalaga ang self-care, self-compassion, at ang pagtanggap sa mga limitasyon ng ibang tao. Isa sa mga malaking bahagi ng healing na ipinakilala ni Beattie ay ang pagpapatawad, hindi lamang sa iba, kundi pati na rin sa sarili. Mahalaga ring kilalanin ang kahalagahan ng pagtanggap sa pagiging imperfecto at hindi na kailangang maging perpekto para magustuhan ng iba. Ang pag-set ng boundaries ay isa sa mga pinakamahalagang konsepto sa pagpapagaling mula sa codependency. Sa libro, detalyado ni Beattie ang mga hakbang kung paano matutunan ng isang codependent na tao na magtakda ng malinaw na boundaries sa kanyang buhay. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagsasabi ng hindi, kundi ang matutunan kung paano pahalagahan ang sariling oras, emosyon, at espasyo ng hindi nakokompromiso ang sarili. Kasama dito ang pagpapahayag ng sariling mga pangangailangan at hindi laging inuuna ang pangangailangan ng ibang tao. Ang pagpapagaling mula sa codependency ay isang walang katapusang proseso ng self-discovery at pag-unlad. Hindi ito isang bagay na madaling makamtan, ngunit sa mga hakbang na tinuro ni Beattie, ang mga mambabasa ay magkakaroon ng mga kasangkapan upang maging mas maligaya at mas buo bilang mga tao. Ang libro ay nagbibigay ng inspirasyon at gabay na magtulungan ang mga codependent na tao na magsimula ng bagong yugto ng kanilang buhay na puno ng pagmamahal sa sarili at ng mga malusog na relasyon. Sa pangkalahatan, ang Codependent No More ay isang mahalagang aklat para sa sino mang nagnanais na maunawaan at mapaglabanan ang codependency sa kanilang buhay.
Ipinakita ni Melody Beattie kung paano ang mga patterns ng codependency ay maaaring magdulot ng emosyonal at pisikal na pinsala, ngunit maaari din itong mapaglabanan sa pamamagitan ng pagpapatawad, pagtanggap sa sarili, at pagpapalakas ng mga malusog na relasyon. Ang libro ay isang gabay sa mga hakbang patungo sa personal na pagpapagaling at ang pagbabalik loob sa sariling halaga, na mahalaga sa lahat ng aspeto ng buhay, sa pamilya, sa trabaho, at sa ating mga personal na relasyon. Sa pagbasa ng librong ito, malalaman natin na hindi kailangang patuloy na magbigay at magsakripisyo sa iba upang makaramdam ng halaga. Sa halip, maaari tayong magsimula ng mas balanseng buhay kung saan ang ating sariling kaligayahan at kapakanan ay may pantay na halaga sa ating mga relasyon sa iba.